Iisipin mong obligasyon mo kasi yung mag-provide. Habang ginagawa mo yung obligasyon mag-provide, napapabayaan mo naman yung obligasyon mo na maging ina.
PH! PH Party List!
Ako po si Aida Mendoza, 45 years old. 3 years po akong byuda. Dati na po talaga ako nagtitinda ng mga kakanin. Kaya lang medyo hirap po sa puhunan, financially, di ba? Minsan yung puhunan mo nagagastos mo rin siya. Iraos mo lang yung isang araw. Tapos iisipin mo na naman yung sa susunod na araw. <laughs> Sa pagtitinda ko po, pandagdag na rin sa mga baon-baon ng mga bata, yung mga extra expenses po, mga ano sa school. Mahirap kasi ano, iisipin mong obligasyon mo kasi yung mag-provide. Habang ginagawa mo yung obligasyon mag-provide, napapabayaan mo naman yung obligasyon mo na maging ina. Yun po yung mahirap. Parang gusto mong gawin sabay pero hindi mo maide-deny meron ka talagang medyo pagkukulang sa isang part. Katulad po sa part ko, minsan mas pinipili ko yung hindi ko sila masyado nakakasama. At least, mapoprovide ko yung pangangailangan nila financially, lalo na po lahat sila nag-aaral. Meron po akong kakilala na nag-ano sa akin. Tinanong ako kung anong gusto kong parang maibigay sa akin. Siyempre, una ko pong naisip, yung mga ingredients. Kasi malaking ano na rin po yon kahit papaano. Nagpapasalamat po ako kay Cong BH sa Bagong Henerasyon. Appreciate ko po talaga yung tulong kasi ramdam din naman namin nakakabawas-bawas po siya sa alalahanin ko financially. Ako po si Aida Mendoza, hinikayat ko po kayo na iboto po natin ang Bagong Henerasyon. Ito po yung party list na ever since na willing po tumulong sa atin, lalo na po sa mga solo parent na katulad ko. Isa po ako sa naging beneficiary. Number 94 sa balota po ngayong eleksyon. Iboto po natin sila.